Saksak na po natin. Ayun. Kita nyo po yung talsik. <laughs> Ang lakas. Kumusta mga kailaw? <laughs> Meron po pala tayo itong repair na smoke machine. Ngayon mga kailaw, kapag ganito po ang pakadesign niya, ang tawag po dito ay vertical smoke machine or upward smoke machine. Ang sira daw po nito mga kailaw ay umiinit po siya pero hindi po siya umuusok. Ngayon mga kailaw, bubuksan po natin, ipapakita ko po sa inyo kung ano po ang naging sira niya. Yan na po ang loob niya. Tapos itong pump ay putol ang hose. Ito po ang hose niya, nahugot pala. Ito po ang pump motor niya. Ito naman ang thermostat. Ito naman ang heater. Ito po yung dulo niya. Oh. Kapag sinaksak niyo po yan, huwag niyo pong hahawakan to kasi mainit po yan. Ngayon, testing po natin tong heater. Umiinit ang heater pero ayaw umusok. Minsan nangyayari po ito sa mga pag-machine ninyo. Pwede pong ang sira nito, pwede pong barado or yung pump niya. Kaya mga kailaw, kailangan po nating i-testing muna para sure po tayo kung ano po talaga ang naging sira niya. Yan po, natanggal ko na yung pinaka heater niya, yung nakakabit po dun sa pump. Importante po ito mga kailaw, itong goma. Kaso ano na siya, ano na, putol na, saka rumupok na siya. Kailangan na pong palitan yung mga ganito. Pag wala po yung ganito, sisirit po yung mga pag-juice niyan kapag nahigop ng pump. Yan po mga kailaw, kailangan po muna nating putulin itong wire ng pump para matesting po natin ang pump motor kung gumagana po siya. Pero tingnan po muna natin <laughs> bago natin putulin kung saan nakakabit. Hindi siya pwedeng hugutin, kaya kailangan po talaga siyang putulin.
Bago po natin testingin, kailangan ikabit muna natin tong hose. Ito po, ikabit na po natin sa 220 volts para matesting po natin. Saksak na po natin. Ayun. Kita niyo po yung talsik. <laughs> Ang lakas. Ipigilan po natin. Yan, tumatalsik po. Ibig sabihin, good po itong pump natin. Kahit pinigilan ko po siya, mayroon po siyang pressure. Ngayon, dito naman po tayo sa heater. Dito natin malalaman. Pwedeng barado na po itong heater na ito. Ganito po kailaw ang tinitesting ko para malaman ko po kung ano na, kung talagang barado na yung heater. Kailangan muna nating punasan ng matindi para malinis. Iniihipan ko po yan eh. Ito po ang sira niya, yung heater. Yan po ang heater niya. Ano na po siya, barado na. Kahit sabihin po natin umiinit po yan, ano po pa rin yan, sira pa rin po kasi nga barado yung pinaka heater niya. Hindi na lumalabas yung usok niyan. Kailangan na po nating palitan ng bago yung ganito. Ito po mga kailaw, kahit sabihin po nating umiinit po yan, ano na rin po, kailangan na rin po siyang palitan ng bago kasi nga itong tubo niya barado na po, hindi na po nakadaan ang pag-fluid niya, kaya kailangan na po nating palitan ng bago. Ngayon mga kailaw, ano po ang itsura ng heater nito? Papakita ko po sa inyo kung ano po ang klase ng heater niya.
Ayun na mga kailaw, oh. Ito na po ang laman ng heater niya. Ganyan po ang itsura niya. Ingatan po natin to. Huwag niyo pong ididikit po sa balat po ninyo kasi makati po ito. Ito po mga kailaw, oh. Ito ang klase ng heater niya. Kasi yung ibang heater nyo, makikita nyo po yung dulo nandito sa unahan. Pag machine. Ito kasi naka-side siya kaya tinawag na upward. Pataas po ang usok nito eh. Kailangan nyo rin pong hugutin itong nakakabit na yan, oh. Sa thermostat po yan. Importante din po yan nakakabit dyan. Tigas na. Baon na siya. Grabe ano na, oh. Tigas na, oh. Tigas na po siya, oh. Kapit na kapit na. Grabing higpit. Kaya pala mga kailaw, ingatan nyo po na wag po itong mapuputol. Ayun. Pag naghugot po kayo, meron po kasi nito malambot lang. Pag ginanon nyo, tanggal na agad. Ito kasi talagang dumikit na siya. Huwag nyo pong hihilahin dito. Kailangan dito po kayo humilaw. Pag naputol po kasi yan, sira na po yung thermostat nyo. Yun, konti na lang. Oh, tigas. Konti na lang. Yun. Tanggal na. Yun mga kailaw, papalitan na po natin. Ito na po ang ikakabit po natin. Yung butas po niya magkaiba ng side. Pero pwede pa rin naman po yan ikabit. Ma-adjust pa rin natin yan. Ganyan pa rin, ganun pa rin ang paglagay niyan. Ibabalik ko lang po siya. Tapos tong ano, yung pinakatubo niya, nagagalaw po yan eh. Tapos ibalik na natin tong asbestos niya. Importante po yan. Huwag niyo pong tatanggalin to kasi ito po ang nag-ano ng init niya. Kapag wala po yan, masyadong magbabaga na po yung mga ano nyo, mga lata, yung casing niya.
Yan mga kailaw, oh, nakakabit na po siya. Tapos ang poproblemahin na lang natin ito kung paano po siya magkakasya dito sa heater. Ito lang po ang gagawin po natin, babaluktutin lang natin yan. Tapos gaganon lang natin. Ayun. Ayun mga kailaw, oh. Sukat na po siya. Kabit lang natin to. Tapos hanap po tayo ng goma. Yung ganito para mapalitan po natin ng bago. Para bago na po yung ilalagay natin dito. Meron na tayong pampalit dito sa guma. Ito. Ayan, bagong bago. Ito na po yung ipapalit po natin. Dito po yan nakakabit. Tapos pasok nyo po yan dyan. Saka nyo po ilalak. Ayan na po mga kailaw, kailangan na po nating i-testing. Dali ah. Ayun, testing. Antayin lang po natin ng mga 5 to 6 minutes para ready na po yung pinaka thermostat niya. Yan, mamaya uusok na po yan. Tingnan po natin kung talagang gumagana na. Ayun, umiinit na po siya. Ibig sabihin, unti-unti na po ang iniinit ang heater niya. Antayin lang na po nilang konti.
A few moments later.
Yun mga kailaw, umabot na po siya ng 5 minutes. Sobrang init na po niyan, umuusok-usok na. Tingnan po natin kung ready na po ba. Wala po tayong remote, kailangan na po nating erekta. Try po natin. Hindi po yan ang linya dito sa kabila. Ayun oh. Testing natin. Ready na po siya. Ayun mga kailaw oh.
Ayan. Yan, nag-cut off na po siya. Automatic po yan na nag-cut off. Antayin po ulit natin ng ilang segundo, siguro mga 30 seconds. Automatic na po ulit yan. Pwede na po ulit siyang pausukin. Nagulat po yung ibang kapitbahay po natin, no? Hindi po sila sanay dito sa pag-machine. Akala po nila may sunog. <laughs> Eh mga kailaw, ano na ulit yung thermostat niya, pwede na ulit pausukin. Yun. Dito na po muna tayo sa shout out. At shout out po kay Sir Adam. Shout out din po kay DJ Roland Ibuenga. Musta na po kayo, sir? At shout out din kay John Vitor ng QC. Shout out din po kay Pete A. Ibalani. Shout out din po kay Belga Mobile from Bicol. Yun. Mga kailaw, at thank you for watching and God bless. Walang pag-juice. Ayun.